Oh, andiyan ka, kaya pala ikaw sigaw ng sigaw. La. Re. Ano ikaw ay sigaw? Sigaw ng sigaw dyan. Di ka nagsabi, aanak na. Oh, ayan oh, mga marites. Oh. Sigaw na, hindi nyo pa pinupuntahan din eh. Oh, ito pa isang marites na itong malaki, oh. Okay naman ah. Sigaw na ng sigaw ay aanak na pala din eh. Hala, marites. Anak pa. Kung ilan ang iaanak mo. Oh, ayan, dalawa. Meron pa. Meron pang kasunod. Apat.